Walang pinakamasakit sa nanay kundi makitang hindi ayos ang mga anak. Anak, mahirap yan, no? Try to see baka sa space mo. Kasi kung kayong mag-asawa, hindi naman nag-aaway, saan nanggagaling yan, no? Pwede rin naman na meron kayong curse mag-asawa, no? Somebody must have cursed you or your husband to actually create this, no? Malamang-lamang sa'yo, eh. Kasi di ba, walang pinakamasakit sa nanay kundi makitang hindi ayos ang mga anak. So, someone must have done to hurt you, no? So, pwedeng ganito. Ako ang suggestion ko, anak, you do a consultation, no? Para makita talaga kung nasaan siya. Kasi ito, pag ganitong problema, you have to have specific na solutions para dyan. Pero in the absence of consultation, try to see yung southwest part ng bahay mo. Kasi southwest is food for good relationships, no? And northeast, kasi mga anak mo yung problema mo. So you check your southwest and your northeast. Tignan mo, baka mamaya meron ka doon mga sirang bagay. O baka mamaya very yin yung space na yan, madumi, madilim, uh, hindi maganda amoy. Uh, tas baka may mga thorny kang halaman, yan din, no? May mga basag na bagay o mga hindi nagfa-function na bagay. Yan, mga dahilan din yan. No? You check these two sides mo. But if you want a very specific na solutions and para makita mo kung nasaan ang problema, try to actually have a consultation. No?